Uy, saan ako tingnan shoes?
Wait, doon nga sa kabila. Wait lang.
Ano bang shoes? Pang running? Ay, pang treadmill? Ano?
Parang ganun. Kasi wala na ako eh. Why?
Maganda.
Oh, 세상에.
Pag mga running, mga...
Yan nga. Mahal. Diyos ko.
Hmm. Nike.
Kahit naman nasisisi ba dati?
Ha?
Ay, bakla, tingnan mo yung dalawa. Tingnan mo yung dalawa.
Baka naman magtatay yan.
Hindi magkikiss pa nga.
<laughs> Chismosa.
Ito, oh, maganda siya. Cloud foam na rin siya. Cloud foam pala. Cloud foam. Tama. Naka thirty, o naka thirty percent.
Adidas.
Gusto ko naman siya white.
White.
Ay, white. Yung black.
Ito, black.
Hindi ko siya bet.
<laughs>
Parang meron akong ganyan na white nandun sa Pinas. Ito, di ba cute din ito?
Nad-
Ano, ayan, oh. Cute, di ba? Man. Pang man siya.
Ah, ah.
Cute.
Ah, ah. Maganda yung pang running, running.
Mm-hmm.
Ano yan? Mura.
Hmm?
thirty-nine.
Ang alin? Hindi, hindi ko,
Ang mumura. Ang mura niya.
hindi ko alam anong brand ito eh.
New Balance.
Ha?
New Balance.
Hindi.
Anya?
Hindi, hindi ako maano mahilig sa New Balance.
Ako, ang gusto ko.
May, ako lang Nike, Nike tsaka Adidas lang ako.
So, kung, ah, ito New Balance eh. Ah,
Parang meron nga sila si Ana na ganyan.
hindi ko alam.
Meron?
Cream cheese. Ano to?
Gusto mo ba ganun?
Sarap. Mm.
Ito, gusto mo ba ganito?
Mm.
Sarap kaya? Ayaw mo pang kumain ngayon?
<laughs>
Tingnan mo, oh.
Ano yan?
Gabi nga.
Cabbage chim?
Mm. Mm.
Sige, pwede. Para ma-burn natin habang naglalakad.
Mm.
Pag magtingin ng dep.
Ito na lang. Ano ba?
Ano?
Ano? Ito kunin natin.
Mm. Mm.
Magkano ito? thirty?
Hindi ko alam.
Tapos order lang tayo ng isang rice. Ano?
Di ba may rice na yan?
Isa lang. Ano, try mo natin sa iba? Mm. May shabu-shabu din dito.
Ayokong shabu-shabu. Ano yung Outback Steakhouse? Masarap yun.
Mm. Pero hindi. Masarap siya, pero for me, yung
Ano? For you, ano?
sobra pa. Buti nga meron na dito ngayon eh.
Magkano yan? Baka ba yung si mama?
three hundred, two hundred.
Wag. <laughs> Ang sarap. Mm.
Ayoko naman. Gusto mo ba itong sauce?
Ano yan?
Sauce. Yan o.
Miskas?
Ito. Hindi na.
Yun na lang.
Hmm?
Doon na lang kanina.
Ano natin mamaya na.
Mm.
I-video mo muna kasi. Shabu-shabu. Tapos ito, ano to?
Ayoko na ba?
Yan o.
Noodles.
Tteokbokki, parang ganon.
Ha?
Para for snacks.
Ah. Ito.
Dito nakakain naman kami ng mga bata.
Mukha tayong ano eh, halatang foreigner.
Bakit ba?
Halata tayong foreigner. Kasi di ba, ang lalaki ng mata namin. <laughs>
Ito masarap.
Ano yun?
Pwede tayo mag-order ng mm-mm, naengmyeon, tapos yung cold noodles.
Naengmyeon?
Tapos pwede tayo mag-order ng ganito.
Bibimbap?
Mm.
Dito tayo?
Gusto ko to.
Masarap nga siya.
Okay.
Dito na tayo.
Ano yan? Paano?
Sige lang. Ako na mag-ano.
Naka-order ka na dyan?
Nag-order, ito yung in-order namin sa mga bata dati.
Ah, sige. Basta ito lang.
Masarap siya, pero kasama na tong ganito.
Ah, sige.
Tapos gusto kong i-try ng ganito niya.
Ah, sige. Bibimbap. Okay na yun.
Mm.
Nakakabusog na yun. Dami na yun.
Marami siya.
Ayokong marami ah. Dito lang ako makikisubo tsaka to.
Ay, marami siya. Sa, doon na lang tayo sa Galbi. Ganon, ganon din.
<laughs> Kasi nga hindi ako good. Eh, dapat sinabi mo kanina. Agad.
Ay, naalala ko.
Na para din ako lumaps.
Naalala ko lang. Sabi ko, nagugutom na.
Oh, ang lalabas na gusto po sa patay na matagal doon. Eh, kung maaga na tayong pumunta rito. Eh.
Hindi, okay lang naman. Kasi kahit mamaya, eh, medyo nabubusog na nga ako eh.
<laughs> Ako nga dito nga. Sabi sa'yo.
Pag ininuman ko ito ng tubig, di wala na.
<laughs> Oo nga ako din eh. Ah, doon na lang.
Ito na lang.
Kalbi, ah, para pag naglakad-lakad tayo, mamaya ano.
Ano na magagawin natin sa bahay? Ito na lang no, dito.
Oo. Oo.
Go, Gogi, Yon, Myonok.
Ah. Gochemyeon Walk. Myeonok. Mm, excuse me. Doon ata may menu. Wala dito sa labas eh. Parang dito rin kami kumain nun.
Sino ba?
Hindi kami ni na liwod.
Eh?
Ito, dalawa lang tayo eh. Nang ano?
Upuan.
Oo nga. Pwede naman tayo umupo na.
Doon tayo? Saan tayo? Dito?
Dito na. Yung madaan-daanan tayo. <laughs> Yung madaan-daanan tayo. Tapos matabig-tabig yung pagkain na. <laughs>
Nahiya akong tanggalin yung sa Hindi, pero matang na ano naman, yung suso ko lang.
Ayan.
Pa.
Ano pa naman yan sa kanila dito?
Ay, parang hindi, parang iba siya. Parang hindi. Goginimyon, ito naman, na L A, Galbisal, Galbi Chongshik.
Ay, hindi pala dito. Kalbisan.
Ito na lang, or saan, tag-isa tayo nito, saan ba gusto mo?
Teka lang. Parang mas maganda to yung picture dito.
Ganun din, same lang yan sa dun sa una, na una.
Ito na lang ako. Eh, ganito na lang.
Is, ay, mag, ito yung maanghang ha, ito yung hindi.
Naengmyeon. Ay, ito na.
O, ito, ito yung may sabaw. Ito yung bibimyun.
Bibinemyeon.
Hmm.
O, naengmyeon. Oh, ito na lang.
Ito yung, yung thirty. Ano ba yung thirty? Ito yung may parang mga ano, or ito ba? Or ito yung may rice. Tingnan na lang natin. May ano, i, i, ito oh. Ito na lang. Kasi, ayun o, naengmyeon.
O, sige. Wag nang, okay lang kahit isang kanin, hindi man ako magkakanin.
Ito na lang. Sige, ito na lang. Kasi ganun din eh.
Ah, ito na lang.
Parang mas masarap to kaysa dito.
Ah, sige, sige. Okay, okay, okay.
Sabihin mo, ikaw magsabi.
Hindi ba pinipindot niya?
Ay, pindutin mo na. Amoy siya.
여기요. 여기요. 이거 한, 한 개.
저희 이거 여기는 두 개부터 주문 가능하세요.
두 개부터.
Hmm. Ano? Dalawa kailangan?
두 개, 하나씩 이렇게요?
아니요, 이 인분 이상. 하나, 둘, 두 개.
Hana.
아, 두 이분.
두 개 드려요?
Ani, isa lang. Hana.
하나는 주문이 안 돼요.
안 돼.
Ani. Ay, ito na lang. Ito, tag-isa niya.
Ito na lang. 그냥 이거.
Hmm, tag-isa.
Pareho tayo?
Hindi. Ito yung sa akin. Kasi,
이거랑 이거.
이거, 이거 두 개 드려요?
네.
Hana, Hana. Hindi, tag-isa lang. Hana, Hana.
이렇게, 이렇게.
Ah, Hana, Hana.
네.
이거 하나, 이거 하나.
De.
이거 하나. 예, 네, 네, 네.
Hana, Hana. Tapos,
오, <laughs> tapos? Umalis na.
di may, parang masarap yung ano niya. Parang masarap yung, hindi, di, parang masarap tong fifteen K T. Try natin ito, oh.
Bakit sabi
Iwan ko sa kanyang hayop na yun.
dalawa?
Kailangan dalawa. Bakit dalawa?
Baka madadagdag. Kasi hindi ako order eh.
Hindi, tama na yung sa atin itong dalawa.
Hindi, hindi kasi ako order pag ganyan. Hindi ko inaaral.
Hmm.
Kaya hindi ko alam yung ano sa kanila.
Wala na.
Okay din yan.
Sige, try ano na lang tayo.
Ito pa ba gusto mo? Madami, baka hindi natin makain, sayang.
Sige.
Di ba? Eh mamaya mag-ano pa tayo, mag, baka may magustuhan pa doon. So, oh, nahiya ka lang umorder eh. <laughs> Sabi ng, sabi, oh, nahiya ka lang umorder. <laughs> Mabubusog ka, mamaya ka na kumain. Baka ibig sabihin, kasi pag ibon, ibon, pang dalawang tao, dalawang tao lang naman tayo.
Oo. Hmm. Kaya nga eh.
Eh, bakit sabi hindi pwede isang?
Hindi pa yung dal- isa lang. Kailangan dalawa. So, thirty K, dalawa yan. Bali, dalawang set yan.
Oo. O di magiging sixty.
Okay lang. Ang problema kung maubos natin.
Hindi, parang hindi gano'n. Kasi alam ko set na yan eh, thirty oh.
Kaya nga eh.
O dapat, mamaya aralin ko yung ano. Tatanong ko.
Tawagan mo nga.
Hindi tatanong.
Sa
<laughs> Hindi. Tulog yun. Ah, hindi, ano ko, ipapakita ko tong video. Kaya minsan mas magandang ano, ipapakita ko para tatanungin ko sa kanya.
Gusto ko siya. Gusto kong ganyan matikman siya.
Ito, ito na, ito na. Para susunod na next time.
Kasi marami siyang parang may mga, marami siyang binibigay na, ano yun, no?
Pansan.
Sa pansyan dito kasi wala, isa lang.
Oo nga, oo nga.
Hindi ko na-gets yung sinabi niya.
Eh, gusto ba naman yun na
Oo. Kasi nga eh, kung ano, edi kasama sana natin.
saan Hindi, sa Sabado pwede naman.
Sa Sabado. Minsan kasi ano, gusto ko rin nag ganitong pag may, kasi pag kasama si Liwon, kay Liwon na yung attention.
Mm.
O diba tayo lang ata nag-name yun.
Meron nun? Ayun sila oh.
Yung pang, pang summer na kain.
Hindi.
<laughs> Malamig.
Meron sila oh. Mahilig sila sa ganyan te.
Alam ko pang summer na food to eh.
Mm.
Kasi malamig.
Parang summer-summer sa kanila pala nito. Matamis, ayoko ng matamis na naengmyeon.
Matamis ba?
Mm. Ano to yung sa akin, bibimbap. Bibimbap naman, ay bibimbap naman sa akin to.
Siya mo kill. Mm.
Sarap.
Really? Kasi hindi.
Hmm?
Sayang yung isa, yung nandun.
Mm.
Yung thir- yung thirty.
So ano, Saturday.
Hindi ko, sta- hindi ko naintindihan eh. Yung gusto niyang sabihin eh.
Kaya nga eh.
Kaya mahirap talaga pag naasa tang ano eh. Sa asawa lang. <laughs>
Kaya nga nag-aano na nga ako ngayon sa comfort zone ko.
Mm.
Kasi wala nang asawa. <laughs> Ewan ko ba pag nandyan na nga, nandyan ako sa bahay, parang talagang grabe yung pagkalugmok mo, no? Kaya nga kailangan din talagang lumabas-labas.
Mm. Kailangan mo ng ano.
Nakakausap.
Tsaka constant na ano, yung may pinupuntahan ka na, yung magkakaroon ka ng skills, mag magkakaroon ka na rin, mag-aral ka ng ano, yung kung anong gusto mong aralin.
Mm. Yun yung gusto ko.
Hmm, para doon na babaling attention mo. Hindi yung na ano yung attention mo sa pagka-miss lang sa asawa mo, o ganun.
Hmm.
Kumbaga, ano? Ah, ano gusto mo?
Bibimbap. Ay, hmm.
Wala.
Dito.
Andiyan pala eh. Sabi sa'yo eh. <laughs> Yun lang. <laughs> Saka ako dun eh. Kasi at least ay nakakalabas-labas ka na ng ano. Kasi malalaki na yung mga bata. Eh ako kasi di ba maliit pa yung akin.
Mm. Hindi, simula nung naano ko dun sa ate,
Sino?
si Ate Sol, parang naging yung sa comfort zone ko talaga, parang naging ano ako, tapos nakilala ko kayo.
Hmm. Mm.
Kaya nga, iniisip niya nga na, hindi nga ako makakagalaw kung wala siya.
Mm.
Yun yung mindset niya ngayon. Kasi nasanay din siya eh. Kasi sinanay niya ako na gano'n.
Mm.
Kaya, parang nagsasabi siya na, okay, hindi na, hindi ko magagawa.
Kasi alam niya siya lang yung nasa ano.
'Di ba? Kasi kung kasi kung kung ibang Korean pa yan, nag-aaway na yan, so uuwi na siya, 'di ba? Tapos kasi iba na yung utak niya na baka itakas ko yung mga anak ko, 'di ba gano'n?